Wala kayo sa mayor ng Binangonan. Oh, tingnan nyo naman. Kung ano yung mga pinapamigay, di ba? Oh. May alak pang kasama. San ka pa? Di ka na talaga lalabas ng bahay nyo. Tingnan mo lahat kompleto na, oh. May bigas pa, di ba? Oh. Oh, ayan ang relief goods ng Binangonan, ng mayor ng Binangonan. May pa-pineapple pa, oh. Di ka na talaga lalabas ng bahay. Kaya san ka pa? Vote wisely. Mm. Mm.
Panyeno ba? Gumising ka na! Tanghali na! Di ka ba bumabangon dyan?
Ay, putya, panaginip lang pala. Lasing lang din pala ako. Puta, mas pa din. Wala pa din. Kala ko may pag-grocery na si Mayor. Mas pa lang din pala. Ay.